Hanggat may
Pumanaw na ang batikang aktor at direktor na si Ricky Davao, sesenta y tres anyos, dahil sa malubhang karamdaman.
Kinumpirma ng anak ni Ricky sa social media post na si Ara Davao ang malungkot na balita nitong Biyernes.
It is with great sadness that we announce the passing of our beloved father, Ricky Davao. He passed away peacefully, surrounded by his children and loved ones, after bravely facing complications related to cancer, saad ni Ara sa post. For more than four decades, he dedicated his life to the craft of acting and directing. His remarkable body of work and award-winning performances have left a lasting legacy that will continue to inspire. Most of all, he was a loving father, brother, son, and friend, aniya. Si Ricky ay dating asawa ng aktres na si Jackielou Blanco, at mayroon silang tatlong anak na sina Ara, Kenneth, at Ricky May.
Kapatid siya ng aktor na si Bing Davao, at anak ni Charlie Davao. Kabilang sa mga pelikula na nagawa ni Ricky ang Abot Hanggang Sukdulan, Saranggola, at Ipaglaban Mo the Movie, kung saan nakatanggap sila ng mga parangal mula sa FAMAS, Gawad Urian, at Metro Manila Film Festival. Naging aktibo rin siya sa paggawa ng mga proyekto sa telebisyon, kabilang ang twenty twenty-three G M A series na Love Before Sunrise, na muli silang nagkasama ni Jackie Lou, at pinagbidahan ni Bea Alonzo at Dennis Trillo. Isang malungkot na balita ang nasagap umano ni showbiz columnist Cristy Fermin noong twenty twenty-four, tungkol sa batikang aktor na si Ricky Davao.
Sa isang episode ng Cristy Ferminute nitong Martes ikasampu ng Disyembre, sinabi ni Cristy na may pinagdaraanan umanong sakit si Ricky. Nakarating sa akin ang balita na may pinagdadaanan ngayon ang magaling na aktor at direktor na si Ricky Davao. Hindi po mula sa amin manggagaling kung ano po ang pinagdadaanan niyang sakit ngayon, saad ni Cristy. Mas maganda po kung sa kanyang pamilya magmumula ang balita, pero isa lamang po ang sabi ng aking source, humihiling po ng dasal ang pamilya, wika niya. Sa isang panayam noong twenty twenty-three ng Fast Talk with Boy Abunda, inihayag ni Ricky na kahit matagal na siya sa industriya ay kinakabahan pa rin siya kapag mag-isa lang siyang ini-interview. Another loss kay Jackie Lou, mabigat na dagok sa pamilya nina Jackielou, Ara at Janine Gutierrez. Napakabigat sa puso ang balitang pagpanaw ng batikang aktor na si Ricky Davao, lalo na't kakalibing pa lamang ni Pilita Corrales. Pinsan ni Janine Gutierrez ang anak ng aktor na si Ara Davao. Sa gitna ng mga personal na pinagdaraanan nina Ara Davao, Janine Gutierrez, at Jackielou Blanco, isa na namang mahalagang haligi ng industriya ang nawala. Tunay na nakakalungkot at nakakabigla ang pagpanaw ng isang taong nagbigay buhay at kulay sa mundo ng pelikula at telebisyon. Isang mainit na pakikiramay sa pamilya at mga mahal sa buhay. Paalam, Ricky Davao, you may rest in peace.